Tayo po'y tumanggap po ng update kaugnay po sa power supply outlook at syempre ito pong uh, nagdaang uh, eleksyon, batid po natin na uh, wala namang gaanong naitala po na major uh, power outage. Nasa kabilang linya po natin si Assistant Secretary Mario Marasigan, tagapagsalita po ng Department of Energy. A S E C, magandang uh, tanghali po muli. Welcome muli sa D W I Z Aliw Channel twenty-three. A S E C.
Magandang tanghali po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating mga taga-subaybay.
Opo, A S E C, i-congratulate ko lang kayo dahil itong nakaraang uh, eleksyon, tila walang uh, naitala na major power outage. Congratulations po, A S E C, ha?
Maraming maraming salamat po at yan po ay kasama po natin sa ating pong mga stakeholders, lahat po ng mga nag-participate, uh, lalong-lalo na po yung mga tumulong sa atin maisakatuparan ang mandato po no tinatawag nating Energy Task Force on Election, kung saan po tuloy-tuloy po ang pagbabantay natin ng serbisyo ng kuryente, pati na rin po yung availability ng ating liquid fuels.
Mm, so nagawan, ho, nagawan talaga ng paraan at solusyon para ho maiwasan yung mala- malawakan pong uh, uh, power supply outage, lalo doon sa mga malalayong lugar, uh, A S E C, di ho ba?
Tama po kayo. Actually po, pinakamalaki pong challenge natin ay yung ating mga maliliit na isla o yung mga areas na hindi na nakakabit sa main transmission na grid system natin, kung saan mga generator po ang nagbibigay ng supply ng kuryente.
Mm-hmm.
Doon din po tayo nakakita ng mga pagkaputol ng serbisyo ng kuryente, pero na maaga po nating nasolusyonan, kagaya po sa Casiguran, meron po tayong isang planta ron na hindi po umabot yung kanilang pagkukumpune ng planta.
Mm-hmm.
Kung kaya sa tulong na rin po ng COMELEC, binigyan po yung mga polling areas natin, mga polling precincts, ng mga generator para magsisilbi po sa ating mismong mga poll, uh, election facilities. Uh, ganun din po yung nangyari sa isang isla sa Mindanao, yung po tinatawag natin Cagayan de Sulu. Ang ginawa naman natin pong solusyon doon, sa halip po na i-distribute yung ating kuryente sa lahat ng consumer, pinrioritize po natin lahat ng election facilities para hindi po maputol yung serbisyo ng kuryente habang nagko-conduct po ng eleksyon. At uh, ang ating pong mga distribution utilities ay tumutu- tumulong na rin po, hindi lang po para mag-monitor, kundi magbigay ng nararapat po o yung karampatang aksyon.
Mm-hmm.
Kahit po yung naging problema ay doon sa tinatawag ng nasa consumer end na po, yung load end consumers, kagaya po ng mga circuit breaker.
Opo. Mm-hmm. Uh-huh.
Alam naman po natin may karagdagang gamit ng kuryente during the election.
Of course.
So nandiyan na po yung medyo nasisira ang linya ng kuryente. Kaya ang ating po mga distribution utilities, ang ating electric cooperatives, nakabantay po sila para kung magkaroon ng aberya, sila na po ang nagre-repair.
Opo. Pero magkagayon pa man ho, A S E C, eh, bagaman na Uh, nairaos po natin ang uh, halalan ng wala hong gaanong aberya sa uh, sektor po ng uh, enerhiya, eh makalipas lamang ho ilang araw, eh tila kabalintunaan po ang nangyari. Ika, eh Department of Energy nawalan ho ng energy mismo hong sa building ho ng D O E. Ay ang sinasabi naman ho ni Secretary Lotilla, ito raw ay marahil ika eh, isolated, pero yan, do, yan daw ho ay pinaiimbestigahan. Eh ano na hong uh, update ho dyan, Asec?
Ay, maraming salamat po sa inyong paglilinaw. Tama po yung inyong nabanggit at nabanggit po ng ating mahal na kalihim na nangyari lang po yan ay dito sa aming opisina, dito po sa Energy Center. Sa very unfortunate incident po, kung kailan po tayo nagkakaroon ng ating press con, kausap po natin ang ating mga media, ay meron pong isang fuse na nasira.
Ah, fuse.
Opo, at ito lang po, yung fuse po yun ay dahil may sarili pong mga linya yung ating mga building, para na rin po sa security ng supply, nagkataon po na nasira yung isang fuse. So pagdating po noon, nagkabit-kabit po kung kaya't yung buong building ang nawala ng kuryente.
Mm-hmm.
Pero hindi po yung buong energy center. Yun lang pong building.
Okay. Mm, mm, pero
Kung kaya doon po, within the energy center po, yung pong mga ibang building at ibang facilities ng Department of Energy at pati na po yung sa Philippine National Oil Company, tuloy-tuloy lang po yung serbisyo.
ah.
Uh, datapwat ganun man ang nangyari, ang ginawa po natin eh, pinaiimbestigahan pa rin po natin kung bakit parang mali ang timing ng pagkasira. At sa kasalukuyan po, uh, naibalik na po natin ang serbisyo ng kuryente, pero patuloy po yung ating pagsasaliksik.
Oo nga. Opo.
Alam naman po natin kung minsan, eh, kagaya po na nangyayari sa bahay natin, meron po tayong mga alaga na nakakawala at na, na medyo naaapektuhan ang ating uh, mga facilities.
<laughs>
Ano po?
Opo, opo. At uh, yaman din lamang ay nabanggit niyo ho yan at maituturing talaga at maikukonsidera po natin na tagumpay po itong uh, nagdaang eleksyon sa panig po ninyo at sa panig po natin, uh, COMELEC, uh, yung inyo pong task force, eh, what comes next nito pong uh, uh, na, na-secure na po natin uh, itong uh, eleksyon, na, na, naitawid po natin ito pong eleksyon, eh may mga susunod pa po pala, <laughs> Asec. Uh, may Bangsamoro election pa pala, no? Although, uh, uh, not quite sure kung yan ba automated or what, uh, anong gagamitin dyan. Pero ano na po ang mga plano po ng Department of Energy para po matiyak po natin yung sapat po na power supply, yung uh, stable power supply po natin in the coming uh, uh, few years, uh, let's say hanggang, kahit hanggang twenty twenty-eight, uh, Asec.
Maraming salamat po ulit sa inyong katanungan. Tama po kayo, marami po tayong inaasikaso ngayon. Ah, nabanggit niyo po yung pong dalawang election pa natin, hindi lang po isa, hindi lang po yung sa Autonomous Region na of Muslim Mindanao kasi meron pa pong kabataang barangay at pati barangay election.
Te barangay pa pala. Mm-mm. Yes, opo. Mm-mm.
So dalawa pa po yung election na pinaghahandaan natin. Pero sa kasalukuyan po, ang talaga pong tinututukan natin ay itong summer period.
Opo.
Patuloy po ang pag-init ng temperatura ng ating kapaligiran at ang uh, alam naman po natin na ang katumbas niyan ay pag-angat din po ng ating konsumo ng kuryente. Kung kaya't very active po yung ating pong mga monitoring system. Uh, direkta po kami sa planta ng kuryente na nakikipag-usap. Nagkakaroon po kami ng daily monitoring team para ma-ensure po na kung sakali mang maaberya, ito pong aberya ay malilimitahan natin kung saan lang nangyari yung ating pong hindi inaasahang pangyayari. Patuloy din po nat- nating minomonitor hindi lang ang mga planta ng kuryente, pati po ang linya ng ating mga kuryente.
Iyan.
Tayo po ay isang arkipelago kung kaya ang ating daluya, daluyan ng kuryente ay hindi lamang itong tinatawag natin mga overhead facilities, kasama pa rin po dyan yung mga submarine cable.
Mm-hmm.
Nagbibigay po, lalo na po sa Visayas, nagsas, naghahati-hati po yung ating mga uh, isla sa Visayas para po masuplayan ng supisyenteng kuryente sa lahat po ng isla, major islands po natin sa Visayas. Alam naman po natin na meron po tayong Samar, Leyte, Bohol, Siquijor, Cebu, Negros, and Panay.
Opo.
So marami pong isla yan na nakasalalay po sa ating linya ng kuryente ang maayos na serbisyo.
Wow.
Lahat po yan ay tinitingnan natin.
Mm.
Pagdating naman po dun sa ating outlook para sa darating na panahon, no? At least nabanggit nyo, twenty twenty-eight. Patuloy po ang ginagawang uh, pag-aaral ng Department of Energy kung paano po madaragdagan ang ating supply ng kuryente.
Crucial yun.
Tayo po ay nagko-conduct ng tinatawag nating Green Energy Auction para masigurado po natin na mayroong mga planta na tatayo, lalong-lalo na po doon sa ating tinatawag na renewable energy.
Mm-hmm.
Ganun din po ang ating ginagawang programa para naman po doon sa mga planta na tatakbo sa liquefied natural gas at pati na rin po ang pag-aaral natin kung sa, sa posibilidad na pwede po tayong gumamit ng nuclear technology para sa power generation, although tinitingnan po natin yan ay by the years na twenty thirty-two pa po.
Yan. twenty thirty-two pa, Asek. Mga...
Yes po, pinag- Opo, hindi po madali ang pagtatayo ng planta.
Opo. Mm.
So, nakalagay po yan sa ating uh, uh, Philippine Energy Plan kung saan po dapat makita natin na by uh, meron na pong mag-uumpisa ng mga nuclear project natin by twenty thirty-two.
Opo.
At pagdating po ng twenty forty, tinitingnan po natin yung uh, posibilidad na meron na po tayong one thousand two hundred megawatts na uh, source ng kuryente galing sa nuclear technology.
Nuclear. Pero di ba, ASEC, meron ng uh, sinisimula ng Meralco?
Kasama po yan sa mga pinag- pag-aaral na ginagawa po. Hinahayaan po natin, binibigyan po natin ng tulong ang lahat po ng energy stakeholders kung paano po mai-align ang kanilang programa doon sa programa mismo ng ating gobyerno.
Mm-hmm. Opo.
In fact, yun nga pala po, dahil ma maramihan po ang pagpasok ng ating renewable energy, nais ko lang pong banggitin yung pong isang inisyatiba ng Meralco Power.
Opo, sige po.
Pagka na sa kasalukuyan po itinata, tinatayo ng Meralco Power Generation Company, yung pong tinatawag nating Terra Solar. Ito po ay nasa gitnang uh, Luzon, kung saan po, pag ito po ay nakumpleto, magkakaroon po tayo ng pinakamalaking solar energy power project na merong battery energy storage system.
Ah, aha.
At ito po ay tatanghalin na pinakamalaki hindi lang sa Pilipinas, kung hindi po sa buong mundo, at a capacity of three point five gigawatts na solar energy.
Uh, laki. Eh, uh, ASEC, saan ho yan? Saan lugar ho Central Luzon?
Ito po ay nasasakupan ng uh, probinsya po ng Bulacan at Nueva Ecija.
Bulacan. three point six gigawatts.
three point five po, three point five.
three point five gigawatts. Mukhang malaki-laki ang ano niya na sinakop niya na spasyo, uh, ASEC.
Opo. Opo. Tama po kayo. At hindi lang po yung pagtatayo ng planta ang ating tinututukan.
Okay.
Siyempre po, kung may magtatayo ng planta na ganyang laki, kailangan po na nating tutukan ang transmission facilities natin.
Mm. Yun pa. Oo, actually.
Dahil dapat po, pag nakumpleto na yung para, power project na yan, ang ating pong transmission re- system ay ready para po kumonekta yung planta.
Aha. Mhm.
At hindi naman po, mahirap naman po yung nagtayo tayo ng planta pero yung ating pong transmission ay hindi ready. So kasama po yan sa pinagtatagni natin, pinagsasabay natin.
Okay. Ba, opo. Mhm. Opo.
Para naman po masigurado natin na lahat ng proyekto natin ay hindi mababalam at uh, tuloy-tuloy po ang pagde-develop ng ating mga power projects.
Aha. Opo, ASEC, ang tanong ho ng taong bayan, ang tanong po ni Juan at Juan de la Cruz, eh, bababa raw ba ang singil sa kuryente kapag uh, yan po ay naitayo at naging operational na?
Well, ang tinitingnan po natin ay hindi lamang yung pagbaba ng kuryente, kung hindi pa paano po natin mabibigyan ng uh, reliable, yung po ba katanggap-tanggap at uh, masasandigan nating serbisyo ng kuryente.
Mm-hmm.
Kung saan po, sa pagdami po ng ating mga power plants, magkakaroon po ng tunay na kompetisyon sa electricity at yan po ang magbibigay ng signales upang mapababa natin ang serbisyo ng kuryente.
Opo.
Datapwat, ang sinasabi nga po natin, mas maganda po na reliable yung ating supply ng kuryente. Hindi lang yung mura, kundi reliable pa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil Para po sa Department of Energy, nabanggit na po ng Secretary Popo Lotilla na ang pinakamahal po na kuryente ay yung wala tayong kuryente.
<laughs> Oo nga. Pero Asec, uh, dito po sa Luzon, siyempre, expect natin habang taon-taon tumataas talaga yung demand natin dito sa bansa. Eh doon pa sa iba pang lugar, eh kapag nag, uh, kumbaga, ang pag ang isang lugar ay nade-develop, lumalaki ng lumalaki yung demand. Di ho ba, uh, Asec? Ano pa bang mga lugar ang uh, nakikita ho ninyo na magkakaroon po ng uh, malaking power demand sa mga susunod pang taon? Saan mga lugar ho yan? Visayas, saan ho sa Visayas, saan ho sa Mindanao?
Maraming salamat po ulit sa inyong mga naturang ano, uh, obserbasyon. Tama po kayo. Binabantayan po natin ang paglago ng uh, ekonomiya ng lahat ng parte ng Pilipinas.
Yan na. Mm-hmm.
In fact, hindi po pantay-pantay ang economic growth na nakikita natin sa bawat lugar sa Pilipinas. Ang Mindanao po ay nakikita natin na magiging malakas ang pagdevelop po at yung kanilang economic growth kung saan po sa ngayon po ay mayroon silang sobrang supply ng kuryente. Darating po ng twenty twenty-eight, kailangan pa rin po natin magtayo ng mga bagong planta ng kuryente sa Mindanao. Sa ngayon po, isa pong malaking uh, challenge sa atin ay ang Visayas dahil nga po ang pagkakadugtong-dugtong ng maraming isla ay kailangan mabigyan din natin ng supply na nakatayo sa bawat isla para ma-ensure po natin yung tinatawag nga nating reliability.
Yun pa. Mm-hmm.
Kung kaya po ang Department of Energy ay patuloy po na naghihikayat ng mga investor na magtayo po ng planta hindi lang po sa dun sa area kung saan may economic growth, kundi po sa bawat isla natin sa Visayas para kahit po pagdugtong-dugtungin ng linya natin, may pansarili pa rin pagkukunan ang bawat isla natin. Nandyan po ang nakikita natin malaking growth sa Cebu, sa Iloilo, sa Bacolod, at marami pang partes po sa Visayas na tama po kayo, magbibigay po ng senyales para sa mas malaking pangangailangan sa serbisyo ng kuryente.
Opo, last na lang. Uh, kanina binabanggit natin yung sa singil sa kuryente. Ang N G C P pala nagbawas uh, pala ng uh, transmission charges. Baka masusundan pa kaya <laughs> yan, Asec, para sa kabatira, para sa uh, benepisyo na rin po ng ating po mga consumer.
Ah,
Tayong mga consumer, ika Asec.
Ay tama po kayo, inaasahan po natin na habang ini-improve ng ating system operator, ito pong National Grid Corporation uh, of the Philippines, ang kanilang serbisyo katumbas po yan ng pagbaba ng singil. Kailangan lang po matapos natin lahat ng infrastructure requirements.
Dahil yung nabanggit ko nga po, ang reliability po ay isang factor na makakapagpababa ng presyo natin.
Mm-hmm.
So kung maitatayo po natin ang lahat ng facilities na kailangan para po daluyan ng kuryente, kasama na po yung mga substations, then mai-ensure po natin na mas mura ang magiging serbisyo ng ating N G C P.
Mm-hmm.
Pero kailangan po suportado rin yan ng mga power plants. Kaya mga katabi po, mga, pwede pong sabihin natin magkaasawa po yung power generation facilities at yung ating transmission system.
Mm-hmm.
By the way, mabanggit ko lang po.
Sige po, go ahead po, Asec.
Uh, alam po na nung, uh, sa pagmomonitor po natin ng mga presyo ng kuryente sa buong Southeast Asia, atin pong naobserbahan na tayo po ay hindi na ang pinakamahal na serbisyo ng kuryente sa buong Southeast Asia.
Ay, hindi na pala tayo. Mm.
Mas na, mas na mataas na po ang serbisyo ng kuryente na nanggagaling po sa, uh, sa Singapore.
Mm.
Although per class basis, may mga sektor po na mas mataas pa rin ang uh, presyo ng kuryente sa atin, particularly sa residential consumers, pero yun po ay sa mga malakihang konsumo ng kuryente ng mga ating mga consumers.
Mm-hmm.
Pero kung titignan po natin ang average, malaki po ang uh, naging pagbaba ng presyo ng kuryente dito sa Pilipinas kumpara sa Singapore.
Alright. Nako, baka meron pa ho kayong uh, karagdagang pampanawagan, Asec, lalo't uh, hindi pa ho natatapos ang uh, tag-init, uh, lalo ho'y mga malakas ang kumonsumo. At syempre, dun sa mga medyo nag-aalangan <laughs> sa pagkonsumo, mga kababayan natin mga consumer, Asec.
Opo. Marami pong salamat sa pagkakataon. Uh, palagi po ang paalala po natin, uh, tayo po ay konsumidor ng kuryente. Isa pong serbisyo na kailangan ng lahat. Pero bilang konsumidor po, meron din tayong role na pwedeng gampanan upang makiisa tayo para sa pagbuo ng, in, ng industrial sector na ito. Kaya patuloy po ang pananawagan namin sa wasto at matipid na paggamit, hindi lang po ng kuryente, kundi lahat po ng energy sources natin, kasama na rin po dyan yung ating liquid fuel.
Mm-hmm.
Planuhin po natin ang pag, tamang paggamit ng ating fuel, mga bakasyon, lalo na po sa mga magbabakasyon, maganda po, eh, iplano natin maganda yung ating mga biyahe. At pagdating naman po sa kuryente, yung tamang mga appliances lang po ang ginagamit natin, ang dapat na nakabukas, at kung hindi po natin ginagamit, patayin po natin at kung maaari, hugutin po natin ang pagkakasaksak nito sa plug. Dahil po, malaki po ang tulong at matitipid natin kung na-unplug po natin ang ating mga appliances, lalong-lalo na po ito ay meron pong tinatawag na phantom power, kung saan po pinagagana niyan yung ating remote control system.
Alright. Opo. Sige po, marami pong salamat, uh, Assistant Secretary Mario Marasigan, sa inyo pong oras. At good luck po sa inyo at uh, magandang uh, hapon po at more power sa Department of Energy, Asec.
Maraming maraming salamat po sa pagkakataong binigay ninyo sa ating kagawaran ng enerhiya at mabuhay po tayong lahat.
Salamat po si Assistant Secretary at uh, Spokesman Mario Marasigan po ng D O E.
Balitambayan.